Nanong gagawan mo
Magilig kong kamatis para karing mga alagang manok.
para kanino manok?
Kaku ampong kening barangaydona Farm. Brown eggers kasi yung sa akin, kaya.
Okay. Okay, ba?
Si kamatis.
Muring kamatis eh, ni eh.
Wow.
Oh, so sige. Una mo na yung dinan ni Bradley.
Uy, Bradley, alina, mataba na ka, Bradley.
Kunan mo pa itong pipangan na ano, may basta-basta didinan. Biglan mo yung kunan itong pipangan na ano. Wah, salbahe yan. Not, not so ordinary manok yan. <laughs> Ene man manuktok. Ene man manuktok yan, pero dahil kang katakawan na, pangatuktok na ka, nakasakit! Hmm.
Apakan me pa. Amaka, apakan me.
Hmm, sige. Oh, ilur kaya pa ken. Awa.
Kakaiba yung manok.
Aburina. Kamatis boy. May ani kanyan.
<laughs> Apat.
Oh, yan, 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 yan.
Apat na peraso na.
Alam mo ng burina. Per
Inakilala.
Wah, ini pa may kamatis eh.
Iluluwa niya.
Sige, sige. O yan, yung mama niya kamatis yan.
Ito si Baby Hawk.
Ay, mapakarakal.
Hawk, oo. Hawk, ay ni, baby, oh. Ay, ito na.
Wa, balo ko nga nagya ka. Palakwan da ka mo, ano. <laughs>
five K Dudong. Pogi-pogi. Ang kamatis. Oh. Ano yun, ano yun, baby, oh. Kain.
Manaw siya pa kanyan eh.
Hindi na, sa'yo na yan.
Manaw siya pa. Oh, no naman.
Yan yung kang malagandang ampok-ampong kana. Kang malagandang pa.
Oh. Tanop na. Sige.
Very good na to.
Sige.
Nangingitlog na to.
Sige, dagdagan mo pa.
Dagang ke?
Wow.
Hmm.
Pata, supply of vitamins. Yeah, mga na.
O, pongkana.
Oh, yan.
Ikaw, pongkana, bakit laging madumi yung kainan?
Mapamangan niya naman yan. Yeah.
Hmm.
Oh, nano, kamusta naman?
May itlog ba siya?
Dami, silipan mi.
Wow. Hmm, atin.
Ate, no, kunan talaga niya pinan.
Wah, pinandit. Ini, atin niya kanyang itlog. Lawen kepa. Atin niya.
Oh! Ay, balong-balong hindi yun na, uh, ano, hindi yun fake kasi iba yung kulay. Oh, sige.
Maputi ya.
Dali, lagi.
Mhm. Ini na, inabot ko na.
O, diba?
Pay me, pay me.
Ayan. Tapos biglang, <laughs> ayan yung itlog.
<laughs> Okay, malaki?
Ali.
Uh, semi.
Me medium.
Sige, tametong. Ah, sa wakas. Pangatlo na ng ebon ni eh.
Mm.
Pangatlo, ay katako ng kamatis. Yung karakal ni.
Ay, Diyos ko, ali ko ata abot.
Yeah. Sa'yo. Mm.
Ay ko, sorry.
Ay, sorry. Ano?
Metong.
Compare tala rin ebon da.
Kaya, para sa isang kamay ko lang.
Ah, brownish yung bagay, guy.
Wow, tapos, mas round ito kaysa dito. Tingnan mo. Oh. Oh, 'di ba? Mas round ito kaysa dito.
Ah, oo.
Tapos, mas white ito kaysa dito.
Hmm.
So.
Sige, punta na ko istorbo, mga na kayo mangan.
<laughs> Tara na, may itlog na rin ako.
O, tara.
<laughs> Let's go.
<laughs> O, dito naman. Kamatis. Nat <laughs> natira. Tira ni ano? Kamatis natira. Kamatis natira. Ba, hindi ganong type ah. Ito dito. Dito tayo. Oh, kini, kini. Dito, dito. Tignan ko kung...
Dito, dito, pandim lemon.
Ay, alam ko, makakakain ko sa kamatis eh. Oh, yan oh. Kumakain sila kamatis oh.
Yes. Pero yung isa, ano sa... Okay.
Okay, it's your turn.
Kukunin ko na muna yung isang, ano, inahin.
Sige, palakwa Megan.
Tara, bebe. Lang. Saglit lang. Kukunin ko lang.
<laughs>
Ay. Ano lang to? Dalawa.
Dalawa.
Mm-mm.
Ala na.
Ay, Diyos ko. Wala na. O, sige, sa'yo na yan.
Sana yung dami egg.
Ano sa loob?
Oh, sige.
Pinagpawisan ako dun. Ay, nako. Gabi na.
Ano ba maingay dyan?
Mga cobra.
Ba't ba ang iingay nyo?
Nandito kasi ako sa tabi.
Nagkukumpulan kayo dyan. Dapat doon kayo dun eh.
Nilalaro ko yung mga brown egger.
Oh.
Chik, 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 chik.
Kamusta na may mga brown eggers?
Ay, hindi, mababait la.
Tingin.
Ay, ta.
Ay, wow.
Mamangan la. Chik, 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 chik. <laughs> Four days na sila. Bali, Sabado sila napisa. Tuesday ngayon. Kaya, hello.
<laughs>
Hello, bebe. Hello. Oh. Isasara ko na dito kasi bukod sa malamok, Magatal pa yung kagat ng lamok.
Apat lang, no? Asan yung mga lamok?
Andyan sa mga paa ko.
Ang walang niya kayo, ah.
Tapos, ito, ilalak ko na yung pinto nila gamit ang universal lock.
<laughs> Asan na? Patingin, patingin yung universal lock.
Ano eh?
Uy, professional.
<laughs> Yes.
Universal lock. Paano ang mechanics niyan?
Sa, igaganyan mo lang.
Ah, ganyan ba yan? Oh?
Industrial.
<laughs> Tapos,
Tapos, etong telon.
oh.
Lalagay mo dito. Tapos, ikiklip mo sila dyan para hindi tangayan ng hangin. Kasi alam nyo ba, paggabi malakas yung hangin dito. Kawawa sila. Kahit may ilaw na sila, malamig pa rin. Kaya kailangan takpanan eh. Para hindi sila maging kawawain.
Bel, ang ano maingay dyan?
Yeah. Amoy ako.
Oh, gabi na. Doon kayo sa banda ron, no? Huwag kayo dyan.
Hindi na ba?
Mm. Papatingin ng finished product.
So, ito na yan sila.
Yan yung finished product.
Yaya.
Ayos yan, ah.
Oo, hanggang dito sa corner para hindi sila pasukin ng lamig. Yung apat dito, yung dalawa kumakain. Yung dalawa nanguhuli ng mga insekto-insekto or lamok na maliliit. Eto naman, maingay sila. Di ko alam bakit.
Ayan, oh.
Anong kinaiingayan nyo?
Sige, buksan mo. Ano kinaiingay ng mga yan?
Universal lock. Yung universal lock na naman.
Mm-mm. Professional.
Yeah.
Universal lock.
Bakit? Bakit? Eh, kabubusog nyo. Tingnan nyo yung kanilang ano, busog. Oh. Hi, bakit?
Hindi ba na, baka nalalamok ang mga leeg.
Malamang.
Ayun, oh, may lamok ayun, oh.
Hello. Kanyang leeg. Hello.
Mm. Ayan, oh. Oh, hindi na ubos ang pagkain nila.
Oh.
Bukas ubusin nila yan.
Healthy lang. Oh, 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 oh. Hindi pa pwede lumabas.
O, wala na lalabas, wala lalabas.
Ilalak ko na kayo dito.
Bawal, bawal. Patulog na. Ayun, oh, may ilaw dun sa gilid, oh, sa sulok, oh.
Bawal lumabas. Mm, doon kayo para makakuha kayo ng mga lamok.
Doon kayo banda.
Dito kayo. Oh. Bye-bye. Dito.
O siya, wag nang istorbo yun ng mga yan. Bahala na sila dyan.
Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.